Magandang araw po, Doc Willie ulit ito. Magbibigay lang ako ng konting tips ngayong araw tungkol sa kakaiba tips natin ngayon eh. Tips para sa puso, tips din sa pagde-date, pwede rin tips sa pag-ibig. Pero syempre, heart health naman pag-uusapan natin para sa puso. Meron pong mga pagkain na mabuti sa puso natin. Not only good for the heart, pwede rin good for the brain eh. Papakita ko ito ah. Actually, turo din to ng American Heart Association eh. Itong tinatawag po na red foods for the heart. Yung mga pagkain, prutas at gulay na mapupula, orange color, mapupula, mabuti po yan sa puso natin ha. Papakita ko sa inyo ano tong mga red foods for the heart para hindi tayo aatakihin sa puso. Yan. Salamat sa nag-like, salamat sa nag-share. Pakita ko ang red foods para healthy ang ating puso. Ito yan. Eat red foods for the heart. Recommended to ng American Heart Association. Anong mga red? Siyempre, pipiliin natin yung red na meron tayo sa Pilipinas, katulad ng kamatis. Kamatis po, napaka-healthy ang kamatis, good for the heart, meron siyang lycopene. Sabi nila, anti-aging pa nga yung kamatis eh. Sa mga may prostate, problema sa prostate, sa kalalakihan, maganda ang kamatis. Pag kumakain kayo ng spaghetti, in-order ko lagi spaghetti with tomato sauce kasi healthy ang tomato sauce eh. Hindi ko ganong gusto yung white sauce na mataba kasi, tsaka maraming gatas. Pwede rin mga, ano pa ibang mga red apple eh, maganda yung apple, mansanas, pero sa kanila, example nila, red pepper. Ang maganda rin pula, ubas, grapes, yung red grapes ha. Ang red grapes, meron siyang flavonoids, mabuti yan sa puso, pampalakas ng katawan natin. Merong ubas na kulay green, may ubas na kulay black, violet, o red. Mas healthy po ang red or black grapes kaysa sa green. Wala tayong cherry sa atin, <laughs> mahal eh, pero healthy rin yan for the heart. Strawberry, may mga murang strawberry, mga Baguio strawberry, good for the heart yan ha. So pati mga carrots, healthy din yan. Red foods, yan ang kakainin natin, mas marami para sa ating puso. Yan, pakita ko pa ibang sample natin. Yan ang first tip ko ha, para maging healthy, kumain ng mapupulang pagkain para sa ating puso. Okay, tapos syempre, meron naman pagkain masama sa puso. Ano itong mga pagkain bad for the hearts? Ito nga sinasabi nilang worst foods for the heart. Pakita ko naman yung mga bawal kainin. Ito ata mahilig natin kainin. Kaya nga po marami nagkakasakit ngayon.
Maraming may diabetes. Parami na parami na, epidemic na yung diabetes eh, pati yung heart disease eh. Number 1 killer sa atin. Ito, yan. The worst foods. Ano itong mga worst foods, di ba? Mga bawal talaga sa puso natin. Alagaan natin yung heart. Ito, <clears throat> maalat. Salty foods, tulad ng french fries. Daming salt ang french fries. Mga delata, ang daming salt. Noodles, di ba yung noodles? Ako, kumakain ako ng noodles, pero hindi ko nilalagay lahat ng alat ng noodles. Paminsan-minsan lang, siguro 2 times a week lang, kalahati lang ng alat. Sugar, ha? Soft drinks. Bawal. Iced tea. O, yung mahilig sa pineapple juice na pineapple juice, ang tamis-tamis naman, eh puro sugar din yan. Kung gusto niyo ng pineapple, yung pineapple na prutas na lang. Tapos trans fat, nako, hamburger, very fatty, di ba? Daming mantika, karne, may taba pa yan, daming mayonnaise, very fatty po to. Kaya na tinatawag ng American Heart Association at mga expert na worst foods for the heart. Lahat to nakukuha natin sa fast foods, di ba? Extra salt, ha, patis, toyo, ito sa sugar. Yung mga drinks natin, sasabihin natin, gusto natin mga go large. Kaya mahirap talaga maghanap ng healthy food, lalo na kung sa fast food. Hindi po healthy, iiwas tayo. Papakita natin. So yan, ha, mga good foods for the heart, bad foods for the heart. Tapos, paglalabas tayo, mas maganda po, wag din kakain masyado marami. Like kami ni Doc Liza, pag kumakain kami, kadalasan, hati kami sa isang order, di ba? Merong mga lugar, pag umorder ka, laki-laki, pwedeng kalahati eh. Split kayo ng meal. Pag nag-split kayo ng meal, kalahati lang calories mo, kalahati lang calories niya. At mga good for the heart, syempre, stop smoking. Sigarilyo talaga. Yan ang maganda regalo. Kung mahal mo yung partner mo, eh, pipilitin mo siya na ihinto ang paninigarilyo. Tapos, papakita pa natin other tips for the heart. Ito, meron ako piniprayer sa inyo kasi kailangan alagaan ang puso. Ano po ang fastest way to die? The fastest way to die ay heart disease, heart attack. Pag heart attack, pwede mamatay ang isang tao, 1 minute pa lang, patay na. Pag huminto ang puso, patay na. Napakabilis. Pero sa ibang sakit, kahit yung mga stroke, matagal pa bago mamatay, cancer, matagal pa. Pero heart attack, 1 minute, pwede mamatay yung pasyente. Papakita natin paano aalagaan ang ating puso ito. Meron ako nakitang magandang tips para sa inyo. Salamat po sa pag-share nitong extra Facebook Live ko para kasi nakita ko maraming may kailangan nitong tips na to. Eh. Pakita natin. Yan.
Okay, heart health. Oh, ganda nakita kong picture. Ito, puso, papalakasin, ha? Paano natin papalakasin? Pakishare po, ha? Meron kasing kababayan natin, hindi nila maintindihan. Simpleng-simple lang pag-alaga sa puso. Ang dami-dami pang iniisip, ang dami-daming balak inumin, gawin. Simple lang eh, ha? So, ano to mga heart problems natin? Ito yung mga heart problems. Coronary heart disease, barado yung ugat sa puso. Yan. Ito yung pinaka-common, pwedeng heart disease yan. Meron malakas ng tibok, ha? Comment kayo, palpitasyon ba? Bilis ba ng tibok? Tumatalon ba yung tibok ng puso? Maraming tawag dyan. Merong atrial fibrillation, ha? Kung meron kayong atrial fibrillation, hindi po normal yan. Hindi maganda yan. Talagang dapat balik-balik kayo sa doktor, ha? Mga atrial fibrillation prone sa stroke. Rheumatic heart disease, ha? Hindi rin binabaliwala yan. Congenital heart disease, babantayan natin yan. Ito, valve rheumatic heart disease. Ito pa, cardiomyopathy, ano yan eh, mahina ang puso, heart failure yan. <clears throat> Aorta, minsan meron mga lumalaki yung aorta sa mga smokers. So ito yung mga iba't ibang klaseng heart health problem. Tapos, paano natin maiiwasan to? Tingnan natin yung risk factors. Ito, risk factors. Ganda nitong board eh. Yan, oh. Kung mataas ang cholesterol mo, ha, prone ka magkaroon ng sakit sa puso. Siyempre, mga smoker, malakas manigarilyo. Yan, wala tayong panalo dyan. Overweight, ha, lampas sa tamang timbang. Pag ang tiyan natin, waistline natin, lampas ng 36 sa lalaki. Lampas 36 <laughs> waistline ko eh. Overweight sa babae, pag lampas 31, ang 31 inches, overweight din, lack of exercise. May lahi ba kayo ng sakit sa puso? Pag ang magulang nyo o lolo-lola nyo namatay sa heart attack ng bata pa, 50 years old or below, o wala pang 60 na heart attack na, baka namana nyo. Baka namana nyo itong bara. High risk din kayo. Lalo na yung mataas ang cholesterol at ang diabetes. Pag may diabetes, sinasabi ko, masisira ang buong katawan, ha? Diabetes killer to, hindi to pinapabayaan, walang basta-bastang mild diabetes. May diabetes, delikado. Pwedeng kumalat sa buong katawan. At ito po, bagong-bago to, maganda to, ha? Lahat kayo, para hindi magkaroon ng sakit sa puso, yung pinapakita ko, monitor your blood pressure, ha?
Kailangan mababa ang blood pressure nyo. Dapat, ideally, less than 120/80. Ito ang recommended ngayon sa edad 50 years old at mas bata. Yan, 120/80. Bagong-bagong labas lang po yung recommendation eh. Ngayon, kung medyo mataas BP nyo, ayan, oh, pwede nyo i-comment. Oh, pag umabot ng 139, umabot ng 89, yung baba, kunyari 130 over 85. Pre-hypertension, malapit na ma-high blood, papunta na doon. Paglampas systolic 140, diastolic lampas 90, high blood na yan, ha? Ito, malamang gamot na yan. Pag sumasakit ang batok nyo, inom na ng gamot. Wala nang choice. At may gamot na binibigay kami. Tapos yung mga tips na pan-diet, ang pinakamaganda kasi talaga po, low salt, eh, bawas sa asin. Yan talaga ang number one tip ko, pampababa ng blood pressure. Okay, siguro bigyan ko muna kayo ng konting tips. Yung blood pressure, ha, pwede nyo i-comment yan, ha, kasi kung itong video natin para lang maibaba yung blood pressure nyo, at least hindi sayang itong Facebook Live natin. Kasi blood pressure talagang napakahalaga. So, paglampas kayo ng 140/90, high blood na, ha. So, number one, bawas timbang. Yung alat ng kinakain talaga. Pag binawasan mo yung alat ng kinakain mo, bababa talaga yung blood pressure mo. Yung mga toyo, yun talaga babawasan mo. Okay lang medyo walang lasa. Tapos, lalo na sa noodles, kain kayo ng noodles, mga alat, ang daming nilalagay. Nakaka-high blood po yun. Isa pa, kumakain kayo ng adobo. Favorite natin, di ba? Pork, chicken, adobo. Yung sarsa, lagay mo sa kanin, yun po yung pinakamaalat dun eh, yung sarsa. So, ilagay mo lahat ng sarsa, tapos kahit uminom ka ng 5 basong tubig, baliwala. Kahit palabnawin mo yung kinain mo, kumain ka ng maraming maalat, ha? Kumain ka ng maraming noodles na maalat, uminom ka 4 na basong tubig, baliwala yung 4 na basong tubig kasi yung kinain mong alat, papasok sa katawan mo. At ma-high blood at masisira ang kidneys. Yan ang payo ng ating mga kidney specialist. Hindi nakukuha sa pag-inom ng tubig yung kinain mong alat kasi yung salt content ng katawan tataas pa rin. Mas mamanasin ka pa nga eh. So, iwas talaga sa alat. Tayong mga Pilipino, ang alat na kinakain natin is 4 times the recommended. Kung ang level kailangan ganito lang kataas na alat, sa Pilipinas, ganyan kataas ang kinakain natin. 4 times. Sa French fries <laughs> lang eh. Diba? Alat talaga ang gusto. So yan, bawasan yung alat, bababa ang BP. Isa pang pampababa ng BP, yung timbang. Pag overweight kayo ng 10 pounds, 20 pounds, diba? Lele, 20 pounds ka overweight. Napapayat mo, nababa mo yung 20 pounds mo sa normal. Pag na-normal, nabawasan ng 20 pounds ang timbang mo, ang blood pressure po ninyo, bababa din ng 20 points.
Let's say BP mo, 160, 100. Nagpapayat ka ng 20 pounds, magiging 140, 80 ka na lang. Ganun po kaganda yun, nakakababa siya. Ha? So, yung BP, napakahalaga. Tsaka may bagong findings ngayon eh. Pag edad 50 and below, 120/80 ang cut-off. Bago-bagong labas lang, ngayong taon lang. Pero pag edad mo 50 to 74, pwede daw hanggang mga 130/80. Pwede tumaas konti ng 130. Para kay lolo lola, above 75 years old, 75 and above, kahit daw 140/80, 140/90, pwede na sa senior may edad. Kasi matigas na yung ugat eh. Marupok na yung mga ugat, kaya medyo matigas, pwede na mataas-taas konti. Pero sa below 50 years old, kailangan mababa tayo, ha? Pag uminom ng gamot sa high blood, ang favorite ko, amlodipine, ha? Favorite ko, amlodipine, 5 milligrams. Tanong niyo sa inyong doktor muna kung bagay sa inyo. Pag matindi ang high blood, amlodipine ako, 5 milligrams, minsan 10 milligrams. Pag medyo mahina lang yung high blood, konti lang, pwede na mga losartan, metoprolol, losartan, metoprolol, pang mahinang high blood. Pero kung mataas talaga yung high blood, pang amlodipine siya. Yan ang kadalasan binibigay ng mga cardiologist. Itong mga gamot mo, safe, hindi nakakasira ng kidneys, good for the kidneys yan, pampabuhay ng kidneys, at makakahaba ng buhay nyo plus 10 years. Sayang 10 years. Kung ang life expectancy nyo dapat hanggang 80 years old lang, hanggang doon lang, mamatay na. Pag ininom nyo yung gamot nyo sa high blood, yung 80 magiging 90. Aabot kayo na 90 years old. Kaya nga sa Japan, ang haba ng buhay nila. Sa US, ang haba ng buhay nila kasi kompleto sila sa gamot. Tayo, hindi kompleto gamot natin, kaya hindi tayo maabot na ganong edad. So, yung gamot sa high blood, sure po, pampahaba ng buhay. Proven yan eh. Kaya ngayon, mas mahaba na ang buhay ng mga tao kasi meron ng gamot at meron ng mga murang gamot. Ha? So, ingatan yung high blood. Kung ang goal ko lang ngayon, mapainom kayo, meron ng mga generic na gamot, mura lang. Generic, mga 3 piso lang sa tablet eh. O 3 or 4 pesos, bale wala. So, kayang-kaya na yan, pampahaba ng buhay. Tapos, ano yung symptoms? Ang symptoms ng sakit sa puso, syempre, pag high blood ka, sobra ka sa high blood, mahirapan yung puso. Pag nahirapan yung puso, magkaka-symptoms. Ang sintomas yan, masakit ang dibdib. Baka inaatake na sa puso. High blood kasi. Yan, oh, sa may balikat, kaliwang kamay, ha? Ang sakit sa dibdib, mga 5 minutes to 15 minutes, yan ang posibleng heart attack.
Biglang pinapawisan, sobrang pagod. Sa kababaihan, minsan walang chest pain eh. Minsan pagod lang ang symptoms ng heart disease. Okay? Parang nacho-choke, nacho-choke. Mabigat. Yan ang lagi nila sinasabi. Parang may nakadagan sa dibdib. Parang may elepanteng nakadagan sa dibdib. Malamang heart disease na yan. Okay? Ang sintomas ng chest pain, pag napapagod, umakyat ng MRT, sumakit ang dibdib, yun, malamang chest pain yun. Yan ang binabantayan natin, ha? So, chest pain, huwag babaliwalain, papacheck sa doctor. 5 to 15 minutes ang sakit ng heart disease. Maraming may gusto ng heart tips eh. Tapos, ang isa pang maganda para sa puso, papakita ko to sa inyo ha. Kung magre-regalo kayo sa girlfriend ninyo, ito magandang regalo. Dark chocolate. Dark chocolate. Konti-konting dark chocolate lang. Good for the heart. Ito, pakita natin ha. Okay, ito ang medical benefits ng dark chocolate. Proven po to. Ang dark chocolate, hindi siya yung milk chocolate. Yung milk, eh, matamis po yun. Hindi gatas lang yun eh, nakakataba. So, ang dark chocolate, ito yung 70% cocoa. Mapait to. Minsan may nagregalo sa akin, 90% cocoa. Sobrang pait, halos wala nang tamis. Pero ang cocoa, halaman yan eh. So, parang gulay siya, halaman siya. So, cocoa, dark chocolate, may flavonoids siya. Good for the heart yan. Itong flavonoids, tawag po dito po ay parang natural antioxidant siya eh. Katulad ng makukuha sa red wine or mga grapes. Ang red wine galing sa grapes, tsaa, gulay, may mga prutas, may flavonoids para sa dark chocolate. Maganda po pang regalo to sa mga magpartner. Tapos tumutulong to panlaban sa stroke at heart attack. Ha? Yung dark chocolate. At nakakababa din ng bad cholesterol. Masarap pa. Pero yung dark chocolate, hindi po ganun kasarap eh. Sana yan, mapait kasi. Okay? Piniprevent niya na magdikit-dikit yung mga platelet para hindi magbuo-buo. Hindi kayo ma-stroke kasi mga nagbuo-buo eh. So, ang gaano karaming dark chocolate pwede kainin? Maliit lang na bar. Maliit na bar. Gaano kaliit na bar? Wala akong sample eh. Siguro ganito kaliit na bar. Mga ganito kaliit na bar. Ito yung microphone ko. Mga ganito kaliit na bar. Maliit lang. 30, mga 30 grams lang. Ganun lang karami ang dark chocolate.
Ayan, ha? Tapos, meron pa tayong dagdag tips para sa inyo. Salamat sa lahat na nagla-like. Salamat sa lahat ng share. Hapon dito eh. Bakit ako sa'yo hapon? Kayong ilaw eh. Lakas ng ilaw dito. Malakas yung reflection. Pero okay lang. Tuloy-tuloy ang tips natin. Para sa ating kababayan, si Doc Liza very busy. Maraming mga ginagawa. Hinahanda niya yung Facebook Live din natin eh. Siya gumagawa ng mga props. Tapos, miss ko na si Doc Liza. <laughs> Wala dito ha. Okay, <laughs> that's good. So, magandang panregalo, dark chocolate. Huwag kayong magre-regalo ng nakakataba, ha? Kung magre-regalo kayo, re-regalo kayo ng chips. O, hindi maganda. Magre-regalo kayo ng lechong kawali. Pangit naman yon. Gusto mo ma-heart attack yung partner mo, magre-regalo ka ng lechon, magre-regalo ka ng hamburger, daming mantika, di ba? Hindi. Kung gusto mo magregalo, siguro tuna sandwich, di ba? O chicken sandwich, tuna sandwich. O bigyan mo ng mansanas, di ba? Apple, pwede. Sa mga may sakit, magandang regalo, ubas. Grapes, pampalakas ng katawan, ha? Sa mga may sakit, may lagnat, mga bata, gusto makarecover, gusto lumakas, pinakamagandang regalo, grapes, ubas. Pampa-recover, mabilis makarecover sa katawan. Kaya nga nakita niyo sa mga may sakit, laging grapes ang regalo. At syempre, na-interview din ako kanina sa radyo DZRH. Tinatanong, may magandang tip, pampahaba din ng buhay ang syempre being faithful, di ba? Pag faithful ka sa partner mo, mas hindi ka ma-stress. Merong pag-aaral, na-share ko na to sa inyo, di ba, sa mga articles ko. Ang mga tao daw na nangangaliwa, yung mga hindi faithful, ha, yung mga lalaki nating followers, friend tayo, hindi ko kayo pinapatamaan, pero sinasabi ko lang yung medical explanation. Yung mga nangangaliwa daw, mas inaatake sa puso. Merong pag-aaral yan bagong labas. Bakit inaatake sa puso? Unang-una, masyadong excited. Minsan, ang partner nila bata, yung lalaki, 60 years old, tapos yung babae, 20 years old, talagang atakihin siya. Kasi hindi niya kaya eh. Hindi niya kaya yung pagod. Okay? Hindi ko na-explain. Mas na-heart attack, yung nangangaliwa, mas inaatake sa puso, plus mas stress siya. Mas stress siya. At marami nang nangyayari na yung mga may edad na lalaki, tapos pagbata yung partner, inaatake. Inaatake sa motel, sa lugar. Kaya kailangan nga ng cardiac clearance muna. Bago kayo mag-exercise, bago kayo mag-jogging, recommended ko, cardiologist ako, kailangan medical clearance na kaya nyong magtumakbo ng malayo, di ba? So, kailangan mo muna mag-ECG, kailangan mag-treadmill, tumatakbo, treadmill exercise test. Pag normal, pwede kayo mag-jogging. So, ganun din. Kung may batang partner, kailangan din ng Medical clearance. Tapos stop smoking. At meron ding maganda. May tips para sa love life eh. Pampasaya ng love life eh. Alam ko itong mga followers natin baka hindi nila maintindihan. Pero ang pagiging in love po, inaral ko to eh, meron siyang science, meron siyang medical explanation. Makikita niyo yan sa lahat ng mga scientists, sa lahat ng mga medical articles. Pag nagiging in love ang isang tao, di ba sobra kang excited, sobra kang saya, gusto mo siyang makita araw-araw, kahit 2 oras pupuntahan mo yung bahay niya, di ba? Sobra kang lakas eh. Bakit ka lumalakas? Bakit ka parang Superman? Kasi tumataas yung dopamine mo. May dopamine yan eh. May epinephrine, may dopamine. Hindi ka makatulog, excited ka, mataas ang dopamine mo. So pag high ka sa sariling chemicals ng katawan, magagawa mo lahat ng gusto mo. In love ka kasi. Pero itong dopamine natin, kadalasan hindi na maintain habang buhay. Good for 1 year up to 3 years lang ang taas. After 1 year to 3 years, mapapansin mo, kung mag-asawa na kayo, partner na kayo, medyo may konting, hindi naman sawa, parang nagsasawa konti. Hindi ka na ganun ka-excited. Excited ka pa rin naman. Hindi ka na ganun ka balisa or may butterfly sa tiyan mo. Hindi na ganun ka-excited. Bumababa kasi yung dopamine. Okay? So, para hindi bumaba yung dopamine, kailangan may excitement doon sa mag-asawa or mag-partner. Kailangan may excitement para tumaas ulit yung dopamine, pampataas. Ano yung gagawin natin para tumaas yung dopamine? Una-una, maganda po ang masayang sorpresa. Good surprise. Ano ba tong good surprise? Nakakatawa tong good surprise eh. Nakita nila, pag nasorpresa ka, may part sa brain mo na excite yung amygdala. Yung amygdala, yan yung emotional natin. Na-excite siya. Palagay natin, nabigyan ka ng regalo, nanalo kayo ng 100 pesos, nabigyan ka ng dark chocolate, di ba? Pero kung nakitang kaibigan, di mo nakita, biglang nakita, ma-excite ka. So pag meron kang good surprise, kita niyo yung mga TV advertisement, lagi kang sinusurprise, di ba? Ginugulat ka sa ads eh, para magising eh. So pag may good surprise, lalo na sa pag-ibig or sa kaibigan, magiging mas close kayo ng partner mo dahil may surprise eh. Kung magkaibigan, magiging mas close kayo. Pag may good surprise, mas masaya kayo. Hindi boring. At pag nasusurpresa ka, kahit sa Facebook, di ba? Gusto mo yung kakaibang post o kakaibang video para mas gumagana yung brain mo. Mas gumagana, mas umaandar, parang nakafocus ka dun eh. So, good surprise is good for you. Kaya sa mga magpartner, Maganda yung walang schedule-schedule. Parang biglaan, ha? Biglaang plano, bagong lugar. Kanina, <laughs> kausap ko si Doc Lee. Sabi ko, ano tip? Sabi niya, bagong hairdo, bagong suot. Oh, di ba? Bagong hairdo, bagong suot. So, okay din yon. Pabago-bago para at least mukhang bago kahit luma, di ba? Okay naman yun. So, itong mga good surprise, that's good for your, good for sa dopamine, para sa relationship. Okay? So, yan lang po medical explanation para at least maging masaya yung partner. Maintindihan nyo yung, tingnan nyo minsan yung mga ibang celebrities, di ba? May partner ngayon, after 1 year, 2 years, papalit na naman. Tapos papalit na naman. Paano mawawaksak yung dopamine nila? Hindi nila pinapataas. Hindi nila nina-nurture yung relationship nila. Ha? So sana nakatulong to. Good surprise. Maganda po yung good surprise. Bakit tayo nasusurpresa, ha? Nakakatuwa ito eh. Di ba minsan nasusurprise ka? Kung sasabihin ko po sa inyo na nanalo kayo ng 100 pesos, di ba? So good surprise, di ba? Ang sorpresa, ganito nangyayari. Pag meron kang nakitang bagay na hindi pareho sa iniisip mo, masusurpresa ka. Paano yon? Nakita mo yung best friend mo na taga-Amerika. Nakita mo yung best friend mo, kumatok sa pintuan mo. Diba? Nakita mo siya nandito, pero sa utak mo, nasa Amerika siya eh. Tapos nakita ko siya dito, surprise ka. Diba? Surprise ka. O meron ka nakita isang tao, palagay natin, ano siya, serious. Laging serious ang image niya. Tapos biglang sumayaw, nagsuot ng clown. Diba? Iniisip mo, serious siya. Tapos pag nakita mo gano'n, masusurprise ka. Ganun po ang surprise. Nag-good surprise ka. So, yan po rin, may benefit sa katawan natin, yung paminsan-minsan, may excitement para sa pag-ibig, magkakaibigan, para sumaya, at pampagana din ng brain natin na susurprise tayo. Okay? So, yan. Wala akong good surprise eh. Ano ba masusurprise ko dito? Ito lang. Ready lang tumulong para sa inyo. Any more comments? Meron kayong mga questions? Salamat po. Doc, pasok na po ako. Yes, pasok ka na. Sa mga nanonood ng Facebook Live, kung wala kayong internet, minsan pag may internet, i-download nyo ang video ko. I-download nyo para pumasok sa cellphone. Ito may bagong cellphone binili si Doc Liza, 1,000 lang ito. Talk and text lang siya. So, i-download nyo. Parang hindi ata pwede pang download to. Pero yung ordinary na yung ibang phone, i-download nyo itong mga videos ko habang may internet kayo. Tapos sa gabi o kung may oras, i-play nyo lang na i-play. Paulit-ulit. Salamat po sa pag-share ng aking videos. May iba akong video na 100,000 shares. Maraming maraming salamat. Para marami maging healthy, hindi magkasakit sa puso, marami maging faithful, Sabi nga nung nag-interview sa akin, maraming makaiwas sa HIV, sa STD, at marami maging in love sa kanilang partner. God bless po. Salamat po. Ha? Yung gamot sa high blood, huwag kakalimutan. Gamot sa high blood, gamot sa diabetes, sure po yan. Pampahaba ng buhay. Promise ko sa inyo, pampahaba ng buhay yan. Ha? So, sana gumaling po tayong lahat. God bless. Goodbye.